Hatid ng A B M Multigrated News ang pinakamalawak at pinalakas na paghahatid ng mga balita at impormasyon ngayong halalan, kasama ang iba't ibang partners. Mula Senado hanggang sa Kongreso at pati sa lokal na posisyon, magbabalita tayo sa telebisyon o sa radyo pati rin sa online. Magbabantay tayo sa ating mga boto dahil karapatan nating bumoto para sa kinabukasan ng ating bansa. Ito ang Boto ng Mamamayan twenty twenty-five, the A B M Multigrated News Coverage. Ngayong May twelve na. Magandang umaga bansang Pilipinas, narito na tayo sa isang araw na kung saan babantayan na natin ang boto ng bawat sambayanan.
Sisilipin natin ang mga kaganapan sa presinto sa buong bansa.
Kilalanin natin ang mga naging sentro ng problema sa pamahalaan pati na ang analisis, summary at kabuuan ng resulta ng botohan.
Aalamin din natin ang ating magiging mandato ng bawat sambayanan at ang resulta ng pulso ng sambayanan pagpatak ng alas siyete ng gabi.
Ito po ang aming kauna-unahang election coverage ng iyong A B M Network. Sa buong Pilipinas, magbabantay kami sa ating magiging desisyon ng mamamayan sa tulong ng ating team of correspondents na babantay maghapon, magdamag hanggang bukas, mula Luzon, Visayas at sa Mindanao. Abot na abot ang ating paghahatid ng balitang tapat at maaasahan. Napapanood din ang ating coverage sa buong mundo kabilang ang partnered origin stations sa Kobe, Vonia, Arcadeland, Tamaland at Mosaic Peninsula. Nandito din ang stringers para magbantay sa boto ng sambayanan. Kaya naman handa kami sa pagbabantay ng boto ng bawat sambayanan, nang sa gayon ay aalamin natin ang magiging kapalaran ng ating bansa.
Dito naman sa sentro ng newsroom ng Balita twenty-four, kami ay magbabantay din sa boto ng bawat mamamayan oras-oras.
Aalamin din natin ang magiging resulta ng botohan mamayang gabi, kaya walang bitawan dahil laging kasama niyo kami. Laging kaming on air araw-araw para maghatid ng latest balita ngayong eleksyon, sa R I, radio at online, kaya naman handa na kami sa pagbabantay sa boto niyo. Samahan niyo kami ngayong umaga sa pagbantay sa boto at sa pagbibilang ng boto sa gabi at hanggang sa maiproklama na ang mga nanalo dito sa news agency na kabisig mo araw-araw. Dahil karapatan ng bawat mamamayan na bumoto para sa kapakanan ng ating bansang Pilipinas. Nandito kami para sa inyo kasama, dyan lamang kayo dahil magsisimula na ngayon din mismo. Ito ang Boto ng Mamamayan twenty twenty-five, the A B M Multigrated News Coverage. Magandang umaga uli, Marcus Celadra po kasama si Nalingayan Corpus at mamaya sasamahan tayo ni Glenn Gatchalian para sa ating special updates. Pero bago muna, papasok na tayo kay Boss Glenn dahil simula na kasi ng early vote para sa senior citizens, person with disabilities at mga buntis.